Morning, guys. Mantika. Yung issue ngayon sa flood control, pag-usapan natin. Yung mga senador na yan, magaling lang niyang mag hearing-hearing, ganyan. Magtanong-tanong, mga congressman. Nasabihin nila sa mga hearing, ba't ganito? Kino-question yung Discaya, yung magnanakaw na Discaya ba? Yung kurakot sa DPWH, si Discaya. Kesyo, inuusisa, inuusisa. Ngayon lang yan. Pero tingnan mo, after 1 month, 2 months, wala na. Kakalimutan na yung DPWH scam na yan. Yung mga ninakaw na yun, na pondo, wala na. Mababaon na sa limot. Sino magdurusa? Taong bayan, no? May mga magnanakaw na mayayaman, bilyonaryo, ang daming sasakyan. Yan. Pag pumunta ng abroad yan, wala na. Pero yung ninakaw nila, ayun, papasasaan din. Hindi na nila mako-question yan after 1 month, 2 months, limot na. Limot na. Ganyan yung ano. Sa umpisa lang yung Senado. Senado, Kongreso. Sa umpisa lang. Pagkatapos nun, wala naman. Hindi naman makukulong yan. Kasi alam mo na, daming kasabwat ng mga senador o mga congressman. Kung sabihin natin walang senador, pero congressman, tsak, meron yan. So, mga local government, meron yan. Kita niyo yung mga ninakaw nila, bilyon-bilyon, di ba? Alam niyo mga magnanakaw sa gobyerno. Yung mga magnanakaw sa gobyerno, ito lang tandaan niyo. Kaya nagkakaroon ng mga NPA at nagre-rebelde sa bayan dahil sa inyo. Dahil sa mga ginagawa niyong pangungurakot. Ang nangyayari, ang bunton sa presidente. Pero kayong mga magnanakaw, kayo yung dapat na alam mo na.
Makakapal ang mukha nyo. Mga hiya naman kayo. Mga hiya kayo. Mga kurakot. Kaya maraming nag-NPA dahil sa inyo. Makakapal ang mukha nyo. Magnanakaw sa gobyerno. Ang daming naghihirap na mga tao, mamamayang Pilipino, nang dahil sa inyo. Kayo nagpapasasa. Ang naghihirap, taong bayan. Alam mo bakit? Buwis namin yan eh. Yung mga nagbabayad ng permit. Nagbabayad ng BIR. Ayan, nandyan. Kaming mga maliliit na mga namumuhunan. Kami yung lubog sa utang. Pero kayo mga putang ina nyo, yan, masisiba kayo. Matatakaw kayo. Makakapal ang mukha nyo. Mauutak kayo kasi dami nyong kinurakot. Sa impyerno din ang punta nyo. Tandaan nyo yan. Sa impyerno.